Sa wakas guys, nakaabot ako sa last day of verification last February 12 ng WorldApp dito sa Municipality Gym ng Plaridel. Ayan sila ate, kuya, ayan yung mag-a-assist sa inyo. Sobrang approachable nila. And yun yung orbs kung saan doon i-scan yung iris. At panoorin nyo ito, ito pala yung advantage ng WorldApp in the near future.
Sila pwedeng mag-withdraw, mag-deposit, at mag-trade sa account na yun. At ang solusyon ngayon, gusto ngayon, gawin ni World for all apps, hindi lang siya sa WorldApp. So in the future, kung makipag-cooperate or makipag-partner sa atin si Facebook, si BDO, si GCash, hindi na ngayon Face ID, hindi na PIN yung ilalagay mo na madaling makuha ng hackers. In the future, malay nyo lahat ng apps gagamitan na ng World ID. Kasi napaka-unique eh. No? Even fingerprints, kaya nga nilang i-fake ang fingerprints eh. No? Maglagay ka ng fingerprints sa cellphone mo, kukunin lang nila yun gamit ang call mo, mareplicate na nila yung fingerprint mo. Now they can make transactions using your bank accounts. But with World ID, sino makakapag-replicate ng World ID or nung iPrint nyo? Wala namang pupunta sa inyo tapos kukunin yung
O di ba guys, ang daming advantage ng WorldApp in the near future. So meron tayong full video nito sa YouTube, panoorin nyo. Andyan yung link sa may description.